Pagka namatay po ang tao, yung kaluluwa niya na humihiwalay nga sa kanyang katawan, napupunta po, kung ikaw po ay mabuting tao, yung kaluluwa mo pupunta doon sa dambana ng Diyos sa langit. Pero yung mga tao pong masasama, pagka po sila namatay, ang kanilang kaluluwa, pati yung espiritu nila, nakakulong sa isang bilangguan. Kaya sa tanong mo, kapatid, na pagka yung kaluluwa humiwalay sa katawan, saan napupunta? Dalawa po ang kinapupuntahan. Kung mabuting tao, napupunta sa dambana ng Diyos sa langit, nagpapahinga sila ron. Yung masasamang tao naman, kinukulong naman sa isang kulungan.
Magkaiba po ang kaluluwa at ang espiritu. Ang isa po sa mga katunayan na magkaiba ang kaluluwa at ang espiritu ay ang nakasulat po sa aklat ng Hebreo four twelve na ang sabi, hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu.
At kapatid na Romel, ano po ang mangyayari sa mga sangkap ng tao kapag ka ang tao po ay namatay?
Ganito po ang mababasa natin, kapatid na Leo, sa aklat ng Ecclesiastes sa dose, ang talata po ay siyete. Alalahanin mo siya bago manumbalik sa lupa ang ating katawang lupa at ang ating espiritu ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. Batay po sa ating binasa, mga kaibigan, pagka ang tao po ay namatay, ang katawan niya ay bumabalik sa lupa at ang kanyang espiritu, kapatid na Leo, ay bumabalik sa Panginoon Diyos na nagbigay nito.
Opo.
Ang mangyayari po naman, mga kaibigan, sa kaluluwa ng tao ay mababasa po natin dito po sa aklat ng Awit sa one nineteen, ang talata po ay twenty-five. Ang kaluluwa ko'y dumidikit sa alabok. Buhayin mo ako ayon sa iyong salita. Kapag ang tao po ay namatay, ang kaluluwa nito ay dumidikit po sa alabok o namamatay din. Ito rin po ang pinatutunayan, mga kaibigan, na nakasulat sa aklat po ng Ezekiel sa eighteen, ang talata ay four. Narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Ang Panginoon Diyos po mismo ang nagpapatotoo, kapatid na Leo, na ang kaluluwa po ng tao ay namamatay.
Opo.